Kamusta mga kababayan? At ako ito, si Latrell or Lateral, kung ano ang maganda itawag sa akin. At naglalaro ako ngayon dito sa server na to. Ang pangalan ay WanCraft. Maraming salamat kay Wanyan o kung paano man i-pronounce yung pangalan mo, sorry, sa pagsali sa akin sa server na to. So ano bang gagawin ko dito? Ito, you can come back anytime with /spawn or rules. Tignan ko muna kung anong mga rules. Ayan ang mga rules. Okay. Have common sense. Meron naman siguro ako niyan. Use inappropriate language or swearing. Not allowed. Stealing. Unclaimed base. So, ito yata yung mga server na kailangan mong mag-claim ng base. Di lang ako <laughs> marunong kung paano. Paano yun? Yung kailangan ko i-claim yung base na yung lugar ko saan ako magtatayo. So, ano pa ba? Complicated massive redstone. Not allowed. Hindi ako marunong na redstone, kaya okay lang yan. Abusing bugs, glitch is not allowed. Hack modded client. Okay, bawal yon. Except Optifine. Gumagamit ako Optifine. So, pwede yun <laughs> siguro yon. Duping is not allowed. Ano yung duping? Duplication. Yung inappropriate account skin. Hindi naman inappropriate. Impersonating other player. 9 lang. Wala na. 9 lang ang ano, rules. Good. So, binigyan ako ng starter hoe. Fish. Yan. Yan, yan. Kung ano man yan. So, mas importante ang pickaxe kaya laging sa unahan yan. Ayan. Ganyan ang laging pwesto ng aking ano. So, start your journey by RTP. Ano yun? <laughs> Nakakatakot naman yung tunog na yun. Oh, <laughs> cancer. Hindi pala dapat gumalaw. Huwag kasing creeper sounds yung tunog. Nakakatakot. RTP uli. Yan. Don't move. Na gumalaw ako, nagulat ako doon sa creeper sounds. Akala ko sasabog ako. Ah, sumabog nga. Hanap ako village kasi gusto ko ng mga magkikidnap ako ng kahit dalawang villager lang kasi yung gusto ko magtayo ng base na may villager trading hall. Dali ang buhay kapag merong ganun. Antay akong mag-grind ng matagal at busy ako. <laughs> Ah, bulubunduking lugar. Okay. Paano ba madaling makahanap ng village? Ng village. Tama, village. Learning new skill. Buti na lang binigyan ako ng pagkain.
Lalakbay-lakbay lang dito. Hello, lateral. Hello. Hello, Happy. Hopi. Or kung ano man pronunciation yan, di ako magaling sa <laughs> mga ganyan na sa pronunciation. So, hello sa'yo. Oh. <laughs> Nangyari, naglag. <laughs> Gubat. Ang daming puno. Kaya ako dito at magagabi na. <laughs> Wala pa ako nakikita ang bahay. Lalag ako masyado. Ah, alag! Globe, maawa ka sa akin. Ang lag ko. Uy, hindi ko mapatay itong isang baboy na to sa sobrang lag. Globe, maawa ka sa akin. Axe, rank 1. Ah, <laughs> hindi ka. Ba't ang hirap mo patayin? Ah. Nakikipaglaban pa rin ako sa lag. Globe naman, maawa ka. <laughs> Hindi ba pwedeng makapag-enjoy ako ng gaming kahit saglit? <laughs> Ayan na. Gagawa na ako bed. Kung mapapatay ko to! Ah, nakakainis yung lag. Ang aking mortal na kalaban, lag. Parte na ng buhay. <laughs> Ah. Ah. Hindi ko ma-enjoy yata yung paglalaro ko ito. <laughs> Dalalag ang... Nakalimutan ko pa paano kumain. Ah, tagal ko kumain. <laughs> Ah, hindi pa ako tapos kumain. Ang tagal naman. Kailangan ko lang ng village. Dali. <laughs> Nagta-time travel ako. Basta malayo ako sa spawn. Kaya siguro malag. Naglalag. Yan yata yung dahilan. <laughs> Tinype ko naman yung ano, RTP ah. Kaya ako dinala dito. O baka time travel ako. <laughs> Ano yan, conejo? Ah, manok. Ayaw ng manok. So, ang sawa na ako sa manok dahil napakamahal ng baboy. Puro manok na lang kinakain ko. Grabe. <laughs> Kahit dito sa Minecraft ay akong kumain ng manok kasi sa totoong buhay laging manok, manok araw-araw. So, nandito ulit ako sa spawn. Meron dito mga chest. Pwede ba ako lumabas dito? Pwede ba akong gumawa ng bahay? <laughs> Nahulog ako. Pwede ba akong gumawa ng bahay dito? No! Makakalis tayo. No! <laughs> Paano ako alis dito? Ito, meron dito. Pwede ba ako mag-build dito? Hindi. Saan ako pwede mag-build? May village dito. Ay, hindi. Hindi to village. Ito si Happy. Batiin natin siya. Hi. Yo. So, interesting yung bahay na ginagawa mo. May apoy sa gilid. Oh, building a viewing deck. Uy, ang ganda pala ng itsura ng spawn. Ganda pala ng spawn. Tama. Spawn. So, ayan. Pwede palang mag-build dito kasi nakapag-build siya. At meron ditong, ano bang <laughs> tawag dyan? Glacier or iceberg? Ano man yan? Sheep. Akin ka. At may zombie doon. Tara dito. Ayan. Hello sa'yo. Alis na dapat ako pero <laughs> dito muna ako. <laughs> Dito muna ako. Ang dami nila. <laughs> Ang dami nila. Yeah. <laughs> Bye-bye. Ang dami nila. Ano ba mas magandang gamitin? Sword or axe?
Ang dami nyo! Akyat ka dito, safe. Hindi, lalabanan ko <laughs> sila. Wala naman mawawala sa akin eh. Ano lang, itong starter kit lang. Oh! <laughs> Nagulat ako dyan. Oh, shit! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Diyan ako sa taas. Bye-bye. <laughs> Ay, bakit? No! No! <laughs> Ah, tigilan niyo ako. Ah, mamamatay na ako. Ah. Hello? Mamamatay na ako. 2 hearts. <laughs> Oh! Wag, wag, wag. Sunog siya. Napaka-intense naman dito. Ah, creeper! Ah, creeper. Ano man nakuha ko? Nakakuha ko ng iron, ng gold. +1. No! Saan sumabog yun? Nakasira ba ako? Sorry kung nakasira ako. We need to survive the night. <laughs> Oo, kailangan nga natin. Hindi pa tapos ang gabi at hinaharas na ako ng mga... Teka, balik ang... Huwag mo ko iwan dito! <laughs> Ang bala na nga. Sana, naharas na. May Enderman doon. Oh! No, no! Ah! Shit! <laughs> Ayoko na. Mamamatay ako, mamamatay ako. Wala akong pagkain. No, no, no! <laughs> Ah! Naharas ako. <laughs> Harassment. Harassment. Wala, saan ba pagkain ko? Ayan. Naharas ako ng lupwapa. Ah! <laughs> Ah. Pangit. Ah!
Ano ba to? Parang ayan. Hindi ka makapasok <laughs> dito sa... Kailangan ko muna magtago dito. Para makita ko kung mag-uumaga. No! <laughs> Hindi ligtas dito! Hindi ligtas! Hindi ligtas! Ayaw! <laughs> Ang dami nila! Ayoko na. Ayoko na! Bakit mo ko iniwan dito, Hoppy? Or kung ano man pronunciation yan. <laughs> Mamamatay ako. Ayan na. Sunrise. Nasa na siya? Paano makapaggawa ng bahay? <laughs> Paano makapagsimula? Ano ba yung mga... Okay. Earn money by... Okay. Job browse. Gusto ko muna tignan yan. Job browse. Oops. Ba't hindi ano? Jobs. Okay. Jobs browse. Okay. Pwede ako maging hunter, digger, explorer, fisherman. Fisherman. <laughs> Pwede ko lang gamitin yung AFK fish farm sa ganyan. <laughs> Napaka-OP naman nun. Builder, miner, weaponsmith, farmer. Gusto ko saan yung fisherman. <laughs> Gagamit fisherman. Gagamitin ko yung AFK fish farm. <laughs> Enchanter. Woodcutter. <laughs> Gusto kong gawin to. Pero wala pa akong base. Siguro mag-woodcutter muna ako. Hindi ko alam kung ano mabibili ko sa mga perang yan. At saka kung paano <laughs> magkakaroon ng... Kung paano yan na siguro tignan natin. Break, break, kill. Player. Sige, mag-woodcutter muna ako. Itong first one. <laughs> Subukan AFK fish farm. Okay, anong gagawin ko? Ano na? Yun na yung job ko. Tignan nga natin. Balik ako dun sa aking cave. Ito yun.
Paano ko maano yun? Anong trabaho? Paano malalaman ko anong trabaho ko na? Yan na ba yung trabaho ko? Nalilito ko. <laughs> Wala akong idea <laughs> kung anong mangyayari. Anyway, gagawa na ako ng bahay. At maghahanap ako ng lugar kung saan ko ito itatayo. Kaya ako malapit sa spawn. Nandiyan yung mga tao. Kaya akong ano, shy ako kaya akong nakikita yung base ko ng mga tao. Gusto ko ng village. Gusto kong dumali ang buhay ko dahil sa village. Gusto na makahanap ng village. Meron ba ako dito? Wala bang village na malapit? Ayun ay parang meron doon. Parang. Gusto kong dumali ang buhay ko. <laughs> Papatayin ko lahat na makita kong baboy kasi 400 kilo niyan. Tara dito. Bebenta kita. <laughs> May manok na naman. Aya ko sa'yo. Ciao. Aya ko sa'yo. Sawang-sawa na ako sa lasa mo. <laughs> Tumataas yung level ko ng acrobatics. Lagi ako nahuhulog. So, nasa na ang villager. Maganda sana ang lugar to para magtayo ng bahay. Kaso walang villager. Wala pa rin village! Oh. Gusto na magtayo ng base. Gusto na magtayo ko saan ako, saan yung viewing platform? Saan yung tinatayo niyang tower? Ito ba yun? <laughs> Nasaan ba yun? Ito yung dagat. So, dito yun. Anong direction yan? Yan ay hindi ko makita. Saan ko ba makahanap yun? Wait lang. <laughs> Makikita. South. South yan. <laughs> Ito yung, dito yata pwede benta yung mga ano. Wala ditong ano. Paano magkakapera? Anong pera yun? Paano yun? Makakabili ba ako ng mga bagay-bagay? May community chest dito. Meron siya <laughs> dito. Why not? <laughs> Basurahan. <laughs> Lagay ko yan na pandagdag. Kailangan natin makatulong sa community. Kaya ilalagay ko yung nakita kong yung golden boots na ano na masisira na. Carrots, bow, bone meal. Oh.
Kunin ko nga tatlo. <laughs> Kalahati. Community chest naman yun siguro. <laughs> Pwede ako kumuha doon. Kumuha ako kalahati. Kailangan ko ng bone meal. Hindi ko lang alam kung para saan. Wala pang kahit ano dito sa spawn. Wala pa yung mga... Siguro magkakaroon ng NPC dito. Mga ganon. Yung pwede kang mag-trade. Doon na lang, ganon na lang kaya gawin ko. Magtayo ako ng bahay malapit sa spawn. Saan ako? Nahulog na naman. <laughs> Dito ulit ako nahulog. Yung kanina. Siguro kapag aalis ako ng spawn dyan, ako lagi mahuhulog. Tapos dun ako aakyat. Copy. Na kaming dalawa lang ngayon kasi 2:00 na or 1:00. Kung anumang oras na ngayon ng madaling araw. Basta madaling araw ngayon. Ha, nasan siya? Saan yung bahay niya? Puntahan ko, hanapin ko nga may bahay siya. Ah, hindi na yata ako makapagtayo ng base ngayong episode. <laughs> Dahil gusto kong mag-explore. Ang daming dolphin. Tatayo na ako ng base. Pabilisan niyo ako. Tara dito. Ah, nabunggo. Dolphin Army. Yehey, tatlo sila. <laughs> So, parang magandang magtayo dun sa bundok na yon. Yan ang direction ay... Wait lang, <laughs> hanapin ko kung saan ko makikita yung direction. West. West ng spawn. So, or west, ito ay north. Northwest ng spawn. Tara dito, Dolphin Army. Pabilisin niyo ako. Punta ako dun. Tara. Ayan. Isa lang siya. Okay, ganun mag-claim. Claim book. Kit claim. So, paano siya gumagana? <laughs> Nakita ko na kung paano mag-claim. I-claim ko kaya tong buong peninsula lang to. Tong peninsula lang. Ito lang. Simula dito hanggang dun. Paano ba? Claim kit? Claim kit? Clam. That's naglag. Okay. Mali.
Claim. May iron lateral. <laughs> Claim kit. Okay. Golden shovel. Wala akong <laughs> golden shovel. So, ito ang server na WanCraft. Sana na-enjoy nyo. Kasi <laughs> na-enjoy ko to kahit mukhang hindi sa video. Pero maglalaro pa ako dito. Gagawa ako ng base dito sa peninsulang to. At kailangan ko i-claim to dahil natatakot. Siguro naman walang mang-grip sa akin dito. Wala pa naman kasi dalawa lang kami ngayon, ngayong madaling araw. Kaya pagkagising nung ano ni Wanyan, tatanungin ko siya paano ko i-claim tong lugar na to. Tapos, ayan na. Tatayo na ako ng base. So, maraming salamat sa panonood. Sana mag-subscribe kayo or wag. <laughs> Pwede nyo ring i-like yan or dislike. Kayo bahala. See you next time.